Hi mga kapreni! Ay talaga naman oo kapreni, sumasakit ang tiyan. Alas kwatro ng madaling araw ay nagising na. Panay ang labas ng hangin sa puwit. Char! Panay ang ire mga kapreni, paano nga napakatigas ng ano. Basta yun na yun. Tapos nakita niya tong salagubang tinuro sa akin. Kapag mga insekto mga kapreni, natatakot si Rui. Kaya kapag nagmumuryot siya, ang panakot ko sa kanya, langgam, ipis, mga ganon. Nawala bigla ang paghilab ng tiyan niya at nakakita nga ng ganito. Minsan nga kapreni, hindi na siya natatakot sa akin eh. Pero sa mga ganito, takot siya. Kalaki ng katawan, sa insekto pa natakot. Charis! Pinalalapit ko, sabi ko, huwag ka matakot dito, sa akin ka matakot. Char! Ayaw hawakan, sabi ko, hindi na to gumagalaw. Nung lalagyan ko nga ng tali mga kapreni, abay biglang gumalaw. Na-prank ng salagubang. Ay talaga naman si kapreni nyo, naging isip bata na. Antok na antok pa nga ako mga kapreni, pero ang bata, panay ang aya na sa labas. Gusto nang gumala, pero bawal lumabas. Bawal lumabas. Bawal. Umulan ng napakalakas tapos tumila na. Umaambon-ambon pa mga kapreni kaya hindi kami makalabas. Kapag nagising siya ng maaga, nilalabas ko siya kaya nasanay. Madalas alas nuwebe ng umaga ang gising niya. Sinuot ang tsinelas baligtad. Sabi ko, ayusin mo. Ang laki na ye, hindi pa alam. Kapag nagsuot ng tsinelas, ibig sabihin niyan kapreni, gustong gusto niya talagang lumabas. Ay, ang kulit ng bata. Tapos eto, tapos ayan, video-video call muna kami ng Daddy Chester. Hindi pwedeng hindi kapreni, ay mamimiss. Sa gabi lang kami nakakapag-usap ng matagal-tagal, maya-maya tulog na siya. Umiinom na siya ng gamot, maintenance niya. Iba na talaga ang tumatanda. Ay grabe siya. Mas bata ako sa kanya pero mas mukha siyang batang tingnan kaysa sa aming dalawa. Pagtungtong ng alas nuwebe ng umaga kapreni, nagpunta na sa kwarto. Ayan ang mapapala kapag gumising ng madaling araw. Bigla na lang mapipikit ang mata mo kapag ganun. Medyo maikli ang video natin ngayon kapreni, ha? Bawal magalit dito. Dapat ako lang. Sorry na. O siya, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni.